Hello guys, good morning. Welcome back to my vlog. And for today's vlog guys, pupunta ako sa ano, ukay-ukay dahil bibili ako ng pambahay. Dahil yung mga pambahay ko na dala ko sa Saudi, hindi ko na dinala dito pabalik sa Pinas dahil butas na butas, butas-butas na sila. At ito yung outfitan ko ngayon. Naka-jacket ako kasi mataas na yung araw. Sayang yung ano, ginagamit nating skin white. <laughs> Joke lang. Ang taas ng daanan guys, no? Yung barangay kasi namin dito guys, para siyang mabundok. Pataas ng pataas yung mga bahay. Katulad niyan dito guys. Ang taas ng lupa oh. Ako sa highway, parang siguro ano, mga 1,000 meters mula doon sa kanto doon sa kabila hanggang sa bayan. Nilalakad ko lang pagpunta ko ng bayan kasi ano, pag-explore na din, tsaka sayang din yung pamasahe. Pag pauwi na at doon ako may dalang mga nabili na, mahirap nang maglakad, doon ako sumasakay. Highway dito guys, two lane, medyo masikip, tapos yung dito sa gilid hindi gawa. <laughs> Pag ganito, pag naglalakad, oh, kasi dumadaan dito yung mga bus, tapos mga bus, tapos mga bus, mga jeep, ganyan, mga motor. Parang ano, medyo delikado. Kasi medyo makitid yung daan. Tapos yan yung mga usong ano ngayon, usong mga kapalit ng jeep, di ba? Pero ngayong ano, ngayong araw, ano na, strike hanggang bukas. Pero may nakita akong jeep. Oh, may mga jeep doon. Ayan guys, oh, may mga namamasadang jeep. Akala ko, ay baka hindi naman sila kasama sa strike hanggang dito. Ayan bus, papuntang ano yan, Manila. Tapos mula dito hanggang Manila, mga Caloocan, ganyan, mga 2 oras. Ang tarik ng mga ano guys dito, mga lugar oh. Nakakatakot. <laughs> Malapit na ako sa bayan, mamaya ulit sa ano, ukay-ukay. Dito guys, may nakita akong ukay-ukay. Ate mga ukay-ukay, pasok tayo. Baka may mura tayong mabili. Ayan, may t-shirts, 50 lang, new arrival daw. Tara mo, hanap tayo. Ay, oo nga, madami silang jacket na magaganda oh. Ayun oh. May Adidas din. <laughs> So ayun guys, nakatatlong t-shirt na ako. Hanap pa ako ng short. 50 lang to isa. Tapos ang gaganda ng quality. Cotton siya, tapos parang malamig sa balat. Ayun guys, si Madam. Madam Liit. Sabi niya, kuya, sama mo ako sa video, sabi niya, kasi i-discount kita. <laughs> Discount ko dito, madam.
Depende po.
Depende. Ang daming ano, ang daming good quality. Tapos ang mumura, puro sale. Tapos mga new arrival nila, mga naka-sale din. Ito nga ang gaganda oh. Itong napili ko ano to, tig 50 real to. Hanap sana ako yung short, yung mga parang well off para ano, pero wala akong mahanap. Tinago ata ni ate. Tinago mo ba yung iba diyan?
Kaya wala tinatago.
Ah, wala ba? Akala ko meron. Sir, baka naman magandang araw.
Magandang araw, bossing.
Boss, baka naman maka-discount tayo, boss.
Oh, sige. Yan, oh, eh, ano mo eh.
Ayan ang gaganda guys, oh, ng mga jacket.
Ito, may discount pa yan.
New arrival yan lahat, tapos may discount pa. Mga sapatos, 350, ang ganda oh. Ay, ito ang cute oh, pangregalo. Kaya lang wala akong riririgaluhan. Si ate nga pinapakyaw na lahat eh oh. Mga shorts.
Hindi naman siya masyadong
Nakakainggit bumili ng shorts kaya lang di ako pwede dyan. <laughs> Oh, 25 lang oh. 25 lang. Ito new arrival, hoodie jacket. 150 lang. Sa labas to pagka bibili ka, nasa 250. Yung mga ano, mga bargain bargain. Ito dito 150. Parang dito na ako kasi kiri-kiri yung mga quality niya. Tapos meron din panlalaki. May brand na Adios.
Kasi kami, hindi kami umuupo eh.
Ang gaganda oh. Wait lang. Mamili nga ako baka meron akong mataypan. Ang gaganda, mga kulay blue, mga kemerot kemerot. Maganda to oh. Maganda to. Maganda siya.
Diba? 150 nga lang. Mahal na sa akin yung 150. <laughs> Pwede sa akin mga 50, ganun. Magaganda sila. Mga ukay-ukay. Tapos ito pa.
Ding, okay na yan.
Ito maganda siya. Ay, hindi pala. Maganda ang taas. Pero lawlaw na siya sa baba. Ayun, nakapili akong tatlong t-shirt pambahay ko, guys. Okay kaya itong napili ko. Ito ay.
Sibon talaga.
Okay siya.
Sa inyo po.
At saka ito.
Sa inyo po, ano po anak?
Okay na yan. Wala akong mahanap na shirt na ano, na magfi-fit sa ano ko, sa katawang lupa ko. Siguro sa labas na lang ako bibili kay ate. Sa labas na lang ako bibili ng shirt kasi tinago mo naman ata yung mga shirt, oy.
Wala na kasi, wala pang new arrival po eh.
Ah, wala pa ba?
Apo.
Akala ko tinago mo eh. Joke lang.
Hindi natin pwede itago yun, sir.
<laughs> Ah, ganun ba?
Kailangan natin mapabenta.
Sorry naman. <laughs> Magkano discount dyan, ma'am?
Ayun na. <laughs> 50 na po talaga eh.
Yun na yun, sagad na yun?
Opo, sagad na sagad na.
Ah, ganun ba yun? Sorry naman. Pabayad na ako. Ayun, nakabili na ako. Baba ako kasi hanap ako ng short sa bargain. Wala kasi talaga akong damit, guys. Ito pwede naman siguro to. Kasi pambahay lang naman eh. Joke lang. Ang sasarap guys ng kanin, no? Karne ng ano, manok, sampalok. Ah, marami kanyan sa bahay, sampalok. Tapos meron din kay nanay, daing. Daing.
Tuyo po, tuyo ya.
Ay, tuyo pala, hindi daw daing. <laughs> Sorry naman. <laughs> Saan kaya dito? Ayun, yung bilihan ng ano. Doon ako bibili ng shorts. Sa may Cuevas. Baka merong mura-mura doon. Meron din dito guys, oh, bargain center. All items at 10. Pasukin natin. Wala din dito guys, mga shorts na panlalaki oy. Hanap na lang ako sa ibang pwesto. Teka, tawid muna tayo.
Sa shirt guys, ito lang nabili ko 75 pesos. Okay naman na siya, makapal. Isa lang kasi ano, kulang na ang ano, pera ko. <laughs> Ayun guys, pauwi na ako. Tapos na akong bumili ng ukay-ukay na damit. Tapos bumili din akong tinapay. Bibili din sana ako ng tinapay dito ay sa ano, dito ay sa harap ng Pure Gold. Kaya lang yung tindera ang sungit. Tinanong ko lang naman kung saan yung bagong tinapay doon sa mga paninda nila. Tapos sabi niya, lahat naman yung bago. Lahat nga bago. Eh, nung nakaraan bumili ako ng Spanish bread doon, mga luma naman yung binigay, oy. Dapat pala, kinunan kong video yon para pakita ko sa kanya. Magalit siya ng gano'n na. Ay, umalis na nga lang ako sa ano, pwesto niya, tapos bumili ako sa ano, sa loob ng Pure Gold ng tinapay. <laughs> Tiningnan ako ng isang babae doon na ano eh, na customer din. Ang taray-taray naman niya, para namang dito pala ako dadaan sa kabila guys, kasi kanina doon, yung may daanan doon, yung doon sa ano, sa likod ko ako dumaan. Dito ngayon ako sa gilid ng Pure Gold dadaan para makita nyo naman yung highway dito.
So, saan po yung sakay ng bus?
Bus? Ate, doon kayo pumunta ate.
Doon.
Oo. Ako dito ay. Tingnan yung daan dito guys, oh. Sobrang ano, tarik. Nakakatakot magmotor dito, no. Malalakas ng loob. <laughs> Sige. Hindi na siya makaano. Hindi na siya makaakyat ata. So, paano yun guys? Malapit na ako dito sa amin. Isang liko na lang sa amin na. Ito na yung dinaanan ko kaninang mataas na lupa eh. Yung mataas na hagdan. Andito na ako sa amin. So, paano yan? Until next vlog. Ito pa rin si DUROT. Nagsabi ng kaya ba natin today? Kaya nyo yan. Kasi malapit na ang Pasko. Bye-bye.